Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang pamilya na hahantong sa malagim na kapalaran dahil sa maling akala ng padre de pamilya. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Nagulantang ang probinsya ng Laguna nang mabalitaan ang nangyari sa isang mag-ina sa loob mismo ng bahay nila sa Selina Plain Subdivision sa Santa Rosa noong twenty sixteen. Unang inakala na pinasok ang bahay dahil sa pagnanakaw o di kaya'y pagnanasa sa magandang may bahay nito. Ngunit isang plano ang binuo na pala ng isang tao na kikitil sa buhay ng walang kamuwang-muwang na bata at ina nito. Sina Pearl Helen Bon at Ricardo Santa Ana Junior ay magkakilala na simula first year college pa. Pareho silang nag-aral ng kursong nursing at nangarap na makapag-abroad kalaunan upang makatulong na rin sa kani-kaniyang pamilya. Si Helen ay pangpito sa walong magkakapatid, kaya't siya ay naging isang working student para maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Dahil sa angking ganda at karikitan ay maraming nanligaw sa kanya, ngunit dahil sa pihikan ay hindi niya pinapansin ang mga ito. Pero nabihag siya ni Ricardo na kilala din sa pangalang Richard. Dahil ayon kay Helen, ito ay magalang, mabait at mapagkumbaba na ibang-iba sa mga pumuporma sa kanya. Di naglaon ay nauwi sa kasalan ang magkasintahan na ginanap noong March twenty thirteen. Tinapos din ni Helen ang kursong nursing sa tulong ng suporta ni Richard sa kanya. At dito ay bumukod na sila at tumira sa Selina Plain Subdivision sa Santa Rosa, Laguna. Makaraan ng isang taon ay nabiyayaan sila ng anak na lalaki at pinangalanan nila itong Denzel. Si Helen ay naging stay-at-home mom para matutukan din ang pag-aalaga sa kanilang unang anak. Sa mga panahong ito ay patuloy naman na naghahanap si Ricardo ng mas magandang trabaho para maitaguyod ang kanyang pamilya. Noong March two, twenty sixteen, umalis si Richard upang mag-report sa ina-applyang trabaho. Sa araw na ito ay isi-celebrate dapat nila ang kanilang third wedding anniversary. Ngunit kinailangan ni Richard ituloy ang pag-apply sa trabaho para matustusan ang pangangailangan ng pamilya. Bago siya umalis ay binilinan niya ang asawa na may darating na mga tao para maayos ang kanilang internet connection na matagal na rin nilang nirereklamo. Kaya't bandang alas dos ng hapon ay nag-text na si Pearl sa asawa para sabihing may dumating na dalawang lalaki na nagpapakilalang mga internet repairman.
Pinapasok ni Pearl Helen sa bahay ang dalawa. Pero sinunod niya ang reply ng asawa na i-check muna ang dala nilang job order, picture ng I D at isend ito sa kanya pati na sa kanyang kuya. Makaraan ng ilang minuto ay nag-reply si Pearl na David de la Cruz ang pangalan ng nasa I D. Dahil sa napansin nitong kaduda-duda ang ikinikilos ng dalawa, nag-text muli si Pearl at sinabing kung sakaling may masamang mangyari sa kanya, ay si David de la Cruz ang hanapin nila. Sa mga oras na iyon ay nakaramdam na ng panganib si Pearl na mag-isa lamang sa bahay kasama ang kanyang sanggol. At hindi naman siya nagkamali sa kanyang pangamba. Iyon na pala ang kanyang magiging huling text sa asawa dahil ilang saglit lang ay ginapos na siya ng dalawang lalaki at binusalan ang bibig. Nagtangkang manlaban si Pearl, ngunit ano naman ang laban niya sa dalawang salarin. Dinala siya sa loob ng banyo at doon sinakal at pinagpapalo ng martilyo sa ulo habang nakatingin ang anak na si Denzel. Walang magawa ang bata sa nasaksihan. Si Pearl naman ay pilit na nagpumiglas at sumigaw para makahingi ng tulong, pero walang makarinig sa kanila. Hinubaran ng isang suspect ang misis at hinalay kahit wala ng malay habang kinuha naman ng isang suspect si Denzel at saka pinukpok din ng martilyo ang ulo nito. Matapos maisakatuparan ang maitim na plano ay nagnakaw pa ng mga gamit sa bahay ang dalawa bago tumakas. Samantala, dahil hindi na makontak ni Ricardo ang asawa, ay tinawagan niya ang biyanang babae para tingnan ang kanyang mag-ina dahil hindi naman ito kalayuan. Pinuntahan naman ng biyanan ang anak na si Pearl at apong si Denzel sa kanilang tahanan. Pagdating doon ay nagtaka siya kung bakit naiwang nakabukas ang gate. Samantalang ang pinto at mga bintana ng bahay ay sarado naman, bagay na hindi karaniwang ginagawa ng kanyang anak. Makailang ulit niyang tinawagan ang anak ngunit hindi ito sumasagot, kaya't gumawa siya ng paraan upang mabuksan ang pinto. Sa pagbukas ng pinto ay bumulaga sa kanya ang nakahandusay na apong si Denzel, wala ng malay at duguan ng ulo. Sa loob naman ng banyo ay tumambad ang nakakaawang sitwasyon din ng anak na si Pearl. Duguan ng ulo at wala na rin siyang malay na nakahubot-hubad ang katawan habang nakatali pa ang dalawang kamay at paa. Nagsisisigaw ang ginang na humingi ng tulong sa mga kapitbahay at dinala agad sa pinakamalapit na ospital ang mag-ina. Ngunit kinabukasan ay idineklarang patay na si Denzel, samantalang ang inang si Pearl ay comatose pa.
Ngunit ayon sa mga doktor ay brain dead na siya at inihanda na ang loob ng kanyang pamilya sa mangyayari. Gaya ng inaasahan, pagkalipas ng tatlong araw ay tuluyan ng binawian ng buhay si Pearl sa ospital sa edad na twenty-nine years old. Matapos ang burol ng mag-ina ay nagsimula na ring nagsagawa ng malalimang investigasyon sa krimen. Ang pamilya ng mga biktima ay lumapit na rin sa N B I para sa isang parallel investigation. Sa naunang crime scene processing sa loob ng bahay ay may na-recover na I D ng isang internet repairman na may pangalang David de la Cruz. Kapareho ito ng binanggit ni Pearl sa kanyang huling text sa kapatid nung oras bago ang insidente. Hinanap nila ang lalaking nasa I D at sa huli ay nalaman din na ang tunay niyang pangalan ay Christopher Oliveros. Isa siyang field operations engineer ng Globe Telecom at trabaho niya ang mag-maintain ng cell site sa Metro Manila. Nang lumabas sa media ang kanyang mukha ay labis na natakot si Christopher para sa kanyang buhay, kaya agad siyang lumabas kasama ang kanyang abogado upang linisin ang kanyang pangalan. Ayon sa kanya, biktima lang siya ng identity theft kung saan nakuha ang kanyang picture sa kanyang Facebook account. Nakuha naman mula sa kanyang LinkedIn account ang designation na nilagay sa I D bilang specialist sa Globe Telecom. Sa kanyang sinumpaang salaysay ay sinabi niyang nasa dalawang cell site siya sa San Andres at Paco, Manila nang mangyari ang krimen sa Santa Rosa, Laguna. Bukod sa logbook na pinirmahan niya ay nakita rin sa C C T V na andun nga siya sa isang cell site na nabanggit, bagay na pinatotohanan din ng dalawang empleyado ng Huawei na kasama nila si Oliveros mula nine A M at four P M. Mula naman four P M at seven P M ay kasama niya ang isang engineer. Dahil dito ay tuluyan na siyang inalis bilang person of interest. Sa patuloy pa na pagsusuri ay lumutang din ang apat na testigo na siyang nakakita sa dalawang lalaking umaaligid sa bahay ng mag-ina noong araw na mangyari ang krimen. Ayon sa isa ay nakita niyang nagtatanong sa bahay ng biktima ang isang lalaking nakasuot ng long sleeves na blue, itim na sombrero at may dalang mga papeles. Bandang one thirty naman ng hapon ay may dalawang lalaking nagtanong din sa isang testigo. Maitim daw na medyo payat ang isang lalaki na naka one side wall ang buhok, samantalang kulot naman ang isa.
Sa pangatlong testigo ay sinabi nitong nakatitigan niya pa ang isang suspect na kulot ang buhok, nakasombrero at may backpack na itim. Ayon sa kwento ng mga testigo ay patingin-tingin ng dalawang lalaki sa bahay ng mga Santa Ana habang nakatambay sila sa kalapit na tindahan. Dalawang beses niya ito nasalubong at nakita niyang suot ang I D na kapareho ng nakuha sa crime scene. Sa pagsusuri ng mga C C T V footage sa lugar, bandang one twenty-two ng hapon ay nahagip ang dalawang suspect na tugma sa paglalarawan ng mga testigo. Nakita silang bumaba sa jeep at pumasok ng Olympia Park Subdivision na katabi lamang ng subdivision kung saan nakatira ang mag-ina. Dito ay nakita ng isa pang testigo ang pagpunta nga nila sa bahay ng mga biktima kung saan ilang minuto lang ay nag-text na si Pearl sa asawa na dumating na ang mga taong mag-aayos ng kanilang internet connection. Nalaman na may dalawang personnel ang Globe na naka-assign para talaga mag-repair ng kanilang internet. Natukoy din ang kanilang pagkakakilanlan, ngunit ayon sa dalawa ay hindi sila natuloy na pumunta para mag-check. Sa halip ay gumawa sila ng pekeng progress report. Matapos ang pagsusuri na ginawa ng mediko-legal sa bangkay ni Pearl ay kumpirmadong ginahasa ito. Sa inilabas na autopsy report ay lumabas na traumatic head injuries ang ikinamatay ng mag-ina. Dalawamput limang sugat at bukol sa ulo at iba pang parte ng katawan ang tinamo ni Pearl na nagmula sa isang matigas na bagay. Nagtamo naman ng tatlong tama sa ulo si Denzel. Dinamdam ng husto ni Ricardo ang nangyari base sa mga interview sa kanya sa T V.
Sorry kasi hanggang ngayon wala pa po kaming hindi po namin maibigay yung hustisya na hinahanap po nila, pero alam ko mas magiging masaya na kayo dyan dahil tahimik na kayo sa lugar kung nasaan man kayo.
Kapansin-pansin na nakatakip lagi ang kanyang mukha habang ini-interview na umiiyak. Gayunpaman, sinabi niyang natatakot siya para sa kanyang buhay hanggat nakakalaya pa ang mga gumawa ng krimen sa kanyang mag-ina. Gusto niya rin sanang ipa-cremate ang labi ng kanyang mag-ina, ngunit nakiusap ang pulisya na huwag muna itong gawin para makatulong sa patuloy na gagawing investigasyon. Noong March eight, twenty sixteen, anim na araw pagkatapos ng krimen, ay bumisita din ang Public Attorney's Office Chief na si Attorney Persida Acosta sa bahay ng mga biktima dahil humingi ng tulong ang isa sa mga kapatid ni Pearl. Sa puntong iyon ay hindi isinantabi ng pulisya ang lahat ng posibleng anggulo. Maging si Ricardo Santa Ana ay isinailalim din sa pagtatanong. Itinuring na rin siyang person of interest dahil sa mga paiba-iba nitong pahayag tungkol sa nangyaring krimen.
Isa pa ay kahina-hinala ang pag-alis niya sa mismong wedding anniversary nila ng biktima. Siya rin daw ang posibleng nakakaalam sa service repair number at schedule ng repair dahil siya ang nagre-report at nagfa-follow up sa Globe. Sa unang pahayag nito sa mga pulis ay sinabi niyang nasa Biñan, Laguna lamang siya nang maganap ang krimen. Pero sa T V interview ay sinabi nitong nasa Quezon City siya. Ang pamilya ni Pearl Helen ay naniniwalang hindi niya ito magagawa sa kanyang mag-ina base sa kanilang pagkakakilala kay Ricardo.
Wala akong makita na kaya niya or may capability siya na gawin yon. Pinapaubaya po natin lahat. Um, tinitiwala po natin sa mga investigators, sa mga kapulisan natin.
Makaraan ang walong araw ay inilibing na ang mag-ina, ngunit wala pa ring natutukoy na suspect ang pulisya. Patuloy ang pagsigaw ng katarungan ng kanilang pamilya kaya ang media ay patuloy din naglalabas ng balita ukol sa kaso. Dahil dito ay labis na naalarma ang isa sa mga suspect na nakuha na ng C C T V. Makalipas ang halos dalawang linggo ay sumuko siya sa barangay chairman ng Cupang, Muntinlupa City at saka siya na i-turn over sa mga pulis ng Santa Rosa. Ang suspect na ito ay nakilalang si Ramoncito Galo, isang tricycle driver at residente ng nasabing barangay. Siya ang nakita ng mga testigo at sa C C T V na maitim na may suot na sombrero, nakabakpak ng itim at may mahabang kulot na buhok. Pero nung oras na iyon ay nag-iba na ang itsura niya dahil nagpagupit at nagpakulay na siya ng buhok. Ang dahilan ng kanyang pagsuko ay takot at konsensya daw. Inamin niyang binayaran lamang sila para gawin ang krimen kasama ang isa pang itinuturong suspect na nakita sa C C T V na si Brian Avistado. Ayon sa kanya ay si Brian ang gumahasa at pumukpok ng martilyo sa ulo ni Pearl. Pero inamin niyang siya ang pumatay sa bata. Sa mga napanood niya na balita at interview kay Ricardo sa T V ay nakilala niya ito kahit palaging nakatakip ang mukha. Ang mukha na minsan na nilang nakita at nakausap ng personal. Dahil si Ricardo Santa Ana na padre de pamilya ang kumuha sa kanila para iligpit ang kanyang mag-ina. Noong una ay hindi nila alam na mag-ina ni Ricardo ang papatayin nila dahil Jeff ang kanyang pakilala. Sinabi nitong niloko at sinaktan siya ng babae kaya gusto niyang gumanti. Nang malaman ng dalawang suspect na may batang kasama ay nagdalawang isip sila nung una. Pero itinuloy pa rin nila dahil sa pera. Ayon sa kanya ay binayaran sila ng sixty thousand pesos kapalit ang buhay ng dalawa.
Noong February twenty-nine, twenty sixteen ay unang nagkausap ang dalawang suspect at si Ricardo na Jeff ang pakilala. Nakasuot pa daw ng mask at sombrero pero nakiusap si Ramoncito kung pwede makita ang mukha ng katransaksyon nila, bagay naman na pinagbigyan ni Ricardo. Sinabihan sila na para madali silang makapasok sa bahay ay magpapanggap silang repairman ng Globe. Binigyan sila nito ng peking Globe Telecom I D, job order at cellphone na gagamitin nila para i-video ang krimen bilang patunay. Ayon sa mga otoridad ay matinding selos ang naging motibo ni Ricardo dahil sa akala nitong merong iba ang asawang si Pearl. Pati ang anak na si Denzel ay pinagdudahan kung sa kanya o hindi. Nung nagawa na nila ang krimen ay kumuha pa daw siya ng mga gamit sa bahay. Dito niya nakita sa wedding picture ng biktima ang mukha ng lalaking nagbayad sa kanila at ang nagpakilalang Jeff ay mismong asawa pala ng pinatay nila. Kinumpirma rin ng dalawang testigo na ang suspect na si Ramoncito ang lalaking nagtanong kung nasaan ang bahay ng mag-ina. Ilan sa mga nakuha niyang gamit sa bahay ay isinurrender sa pulisya. Isang oras matapos ang pagpatay ay nagkita sila ni Ricardo sa isang fast food sa Alabang, Muntinlupa. Dito ay ibinigay nila ang cellphone na may video ng ginawa nilang krimen, kapalit ng balanse sa pinag-usapang sixty thousand na bayad. Dahil sa mga pahayag na ito ay kaagad nagsampa ang mga pulis ng reklamong double parricide laban kay Ricardo Santa Ana at double murder, rape at theft naman laban sa dalawa. Ngunit ang akusasyon na ito ay mariing itinanggi ni Ricardo.
Ang hinala ko po, parang scripted po talaga. Parang sinusundan na lang niya kung ano yung lumalabas sa T V, sa mga social media. Hindi hindi ko yung kayang gawin po sa mag-ina ko dahil sobrang mahal na mahal ko sila. <laughs> Sorry po.
Sinabi ng kanyang kampo na fall guy si Ramoncito.
Kung mastermind siya, bakit pa niya tatawagan yung biyanan niya? Bakit tatawagan pa niya yung, ba't pa niya papupuntahin yung dalawang bayaw niya dun para samahan? Dahil nag-iisa nga.
Pinanindigan ng mga pulis na hindi siya fall guy dahil matibay ang ebidensyang hawak nila. Lalo na ang mga gamit na nakuha nila sa bahay ng mag-ina na kalaunan ay ibinalik niya. Nakausap din ng kuya ni Pearl si Ramoncito. Sa una ay di makapaniwala ang kanyang pamilya sa resulta ng investigasyon. Pero matapos maipon ang lahat ng ebidensya, ay nakumbinsi na silang si Ricardo ang nagpapatay sa kanyang mag-ina.
May mga bagay na sinabi ang sumukong suspect sa kuya ni Pearl na tumugma at sila lang ang nakakaalam dahil hindi pa ito nailabas sa media. Dito napagtanto nila kung bakit gustong ipakremate agad ni Ricardo ang labi ng kanyang mag-ina. Maging noong nagpa-interview sa mga reporters ang kuya ni Pearl ay nagalit siya. Pati na rin ang palaging pagsuot niya ng mask at pagtago ng mukha tuwing may interview. Ito pala ay para hindi siya makilala ng mga inutusan niya. Hindi rin sila naniwala na si Pearl ang nag-text sa kanya ilang minuto bago ang krimen dahil ang cellphone niya na hinahanap nila ay nakita kay Ricardo. Tumulong naman si Attorney Persida Acosta kay Ricardo Santa Ana. Inatasan niya ang kanyang mga abogado na magbuo ng special team na tutulong para ipagtanggol ang itinuturong mastermind na si Ricardo. Binigyan diin nila ang mga nakitang inconsistency sa sinumpaang salaysay ni Ramoncito. Isa na rito ang nakuha nilang C C T V footage sa katabing establishmento ng naturang fast food. Mula umaga hanggang gabi ng March two, twenty sixteen ay hindi nakitang pumasok si Ricardo sa naturang fast food. Isa ring testigo ang nagsabi na hindi tumutugma ang mukha niya sa dalawang lalaking nakuhanan ng C C T V sa lugar noong oras bago patayin ang mag-ina. Dahil dito ay dinismiss ng D O J ang isinampang reklamo laban sa kanya dahil sa kakulangan ng ebidensya. Marami ang nadismaya sa balitang ito, hindi lang pulisya at naulilang pamilya. Hindi nakulong si Ricardo, samantalang ang isa pang suspect na si Brian Avistado ay patuloy pang nagtatago. May nilabas na warrant sa kanya kaya tuloy-tuloy ang paghahanap dito. Sa loob ng dalawang taon ay naging mailap siya, samantalang si Ramoncito ay nakakulong pa rin. Pero naubos ang kanyang swerte sa pagtatago dahil noong August twenty, twenty eighteen matapos ang dalawang taon ay nahuli siya ng mga pulis sa San Pedro, Laguna. Tulad ng inaasahan ay pinatotohanan niya ang mga naunang pahayag ni Ramoncito na si Ricardo Santa Ana ang mastermind sa likod ng krimen. Meron na ring bagong C C T V footage na inilabas ang N B I nakuha isang oras matapos ang krimen sa katabing establishmento ng fast food kung saan sila makikita. Pinatotohanan ni Brian ang mga naunang pahayag ng unang suspect na nagkita nga sila doon ni Ricardo para ipakita ang cellphone video kapalit ng balanseng fifty thousand pesos na bayad.
Makaraan ng ilang minuto ay lumabas na si Ricardo, bagay na kinumpirma ng dalawa. Hawak na rin ng Santa Rosa Police ang middleman na si alias Toto. Siya ang unang nakausap ni Ricardo sa terminal ng tricycle kung saan kumpiyansang ikinuwento niya ang plano. Nung nalaman ni Toto na may kasamang bata ay umatras siya. Sinabi ni Ricardo na hanapan na lang siya ng mga taong halang ang kaluluwa, kaya't ipinakilala ni Toto sina Ramoncito at Brian. Dahil sa mga bagong ebidensya at testimonya ay muling sinampahan ng reklamo si Ricardo. Ngunit agad na namang sumaklolo si Attorney Acosta at sinabing gawa-gawa lamang ng mga pulis ang mga inaakusa nila. Ngunit sa pagkakataong ito ay lumusot na sa D O J ang reklamo at matapos ang halos walong buwan noong November twenty-one, twenty nineteen ay naaresto na rin ang mastermind na si Ricardo Santa Ana. Isinailalim siya sa pagsasakdal kung saan ang dati niyang abogado na galing Public Attorney's Office ang tumayong tagapagtanggol niya muli. Dumating din si Toto na tumayo bilang star witness. Bagamat naghain ng not guilty plea si Ricardo ay naniniwala ang mga pulis at N B I na wala nang lusot ang mga salarin sa kaso, base na rin sa mga testimonya at mga ebidensya. Sa ngayon ay wala nang naging update pa sa kaso, ngunit papasaano pa ba at makukuha din ang hustisya na nararapat para sa mga biktima at pamilya nila. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan. Salamat sa pakikinig at sana ito'y inyong nagustuhan at may bagong natutunan. God bless po sa inyo at laging alagaan ang sarili. Para sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.